Ang Maskom ay tahanan.
Tahanan.
Ito yung babalik-balikan ko kapag medyo nakakalimutan ko na yung mga pangako sa sarili ko, mga pangarap ko.
Kanlungan ng pangarap, pandayan ka ng dangal.
I think the best part, specifically sa JournDep, is you get to be with the professors, the lecturers, and even the students who I think are the best in their field.
Saksi ang iyong pasilyo sa mga isinilang na adhika. Tahanan ka ng mga tinig na di paggagapi.
Here in Maskom, we're very tight-knit. Maglalakad ka lang sa hallway kahit nakahiga ka. And people would be like, "Uy, saan class mo?" Ganon.
Fun sa CMC. Buhay, maingay.
Tinag sa anumang pagsikil, ipaglalaban ang bayan.
Pero yung ingay din kasi na yon, may lalim yon, na may prinsipyo na pinanggagalingan.
Sandata mo'y karunungan at katarungan, magpapatuloy sa pagkilos tungo sa pagbabago, sama-sama sa paglaya ng isip at diwa, magpapatuloy sa paglilingkod, ukit ng daan tungo sa midyang malaya at mapagpalaya. Malaya, mapagpalaya. Himbagan ng tinig ng pakikibaka sa iyo unang pinulong.
Before entering UP, I didn't know so much about the world, but I wasn't too hard on myself for that. And thanks to UP and to Maskom, mas nagka-avenue ako for me to learn more about these things.
Nasa media tayo and alam naman natin hindi super welcoming ng estado ng nation natin sa katotohanan.
Meron tayong nababalitaan na inaatake yung karapatan niyang mamahayag. Laging nangunguna ang Maskom sa pagkilos para ipaglaban yung kalayaan nila na mamahayag.
Patuloy sa pagkilos tungo sa pagbabago, sama-sama Sama sa paglaya ng isip at diwa, magpapatuloy sa paglilingkod, ukit ng daan tungo sa midyang malaya at mapagpalaya. Magsihayon, lumago sa piling ng masa.
Yung parang badge of honor na nalagpasan natin lahat na from online to on-site. But take time also to serve yourself. <laughs> Kasi hindi ka makakapag-serve ng other people when you yourself parang may kulang pa sa'yo.
Alam kong hindi na ako nakakaranas ng mga post-grad anxieties and everything, uncertainties. But I feel like it would really help to look back from time to time to remember that why you do the things. Bakit ka pumasok na Mascom, ano yung mga dahilan ng mga ginagawa mo, at pinakamahalaga ay kung para kanino mo ito ginagawa.
At anumang pagsusubok, magmulat, maglingkod, at makibaka, alagad ng media. Magpapatuloy sa pagkilos tungo sa pagbabago, sama-sama sa paglaya ng isip at diwa, magpapatuloy sa paglilingkod, ukit ng daan tungo sa midyang malaya at mapagpalaya, mapagpalaya, malaya, mapagpalaya, malaya.